Diskarteng pang-ignore para siya ang kumapit sa'yo. Alam mo ba na minsan, ang pagiging mailap ang tunay na sandata? Hindi mo kailangang habulin siya para mapansin ka. Kailangan mo lang ng tamang diskarte ng pang-ignore. Yung sakto lang para magtaka siya at kusang lumapit. Sa video na to, ibabahagi ko ang mga epektibong paraan para siya ang magkusa at ikaw ang piliin. Tip one. Huwag mong laging i-check ang messages niya. Kapag nag-message siya, huwag agad buksan ang chat. Hayaan mong maghintay siya kahit kaunti. Kapag nakita niyang seen agad, mawawala ang thrill. Pero kapag delayed, mas maiisip niyang busy ka. Nagkakaroon ng misterye kapag hindi ka mabilis sumagot. At ang misteryo ay nakakabighani sa isip ng lalaki. Tip two. I-prioritize mo ang sarili mong schedule. Kung may lakad ka, ituloy mo kahit nagyaya siya. Huwag kang magbago ng plano para lang sa kanya. Ipakita mong may sariling mundo ka kahit may gusto pa. Mas na-e-excite ang lalaki sa babaeng independent. Kapag nakikita niyang busy ka, mas maghahangad siya ng oras mo. Kailangan niyang malaman na hindi siya laging number one. Tip three. Huwag ka masyadong mag-update sa social media. Huwag kang laging mag-post ng ginagawa mo. Kapag palagi siyang may access sa buhay mo, nawawala ang thrill. Kapag wala siyang alam, doon siya nagkaka-interes. Baka mag-message siya para lang malaman kung kumusta ka. Mystery ang puhunan para sa long-term interest. Silence sometimes creates the loudest impact sa puso nila. Tip four. Maging warm today, then distant tomorrow. Minsan ka magpakita ng sweetness. Kinabukasan, medyo aloof ka naman. Itong mixed signals ay nakakaintriga para sa lalaki. Kapag hindi ka laging predictable, mas naa-attract sila. Iniisip niya kung may problema o baka may iba ka ng gusto. Gusto ng lalaki yung challenge na hindi nila agad makuha. Tip five. Iwasan mong mag-initiate ng pag-uusap. Huwag ikaw ang laging unang bumati o mag-chat. Hayaan mong siyang maunang magparamdam. Kapag hindi ka nagpapakita, magtataka siya agad. Bakit kaya hindi siya active ngayon? Yan ang iisipin niya. Curiosity leads to effort at effort leads to attachment. Mas gusto ng lalaki yung babae na hindi laging present. Tip six. Panatilihin ang high standards mo. Huwag kang magsettle sa bare minimum effort niya. Kapag tinatamad siya, huwag mo siyang suyuin. Kapag consistent ang standards mo, matututo siyang i-value ka. Hindi ka boring, ikaw ay may prinsipyo. At ang babaeng may standards, hindi madaling palitan. Siya ang lalapit, kasi alam niyang hindi ka basta-basta. Kaya kung gusto mong siyang kumapit sa'yo, hindi ikaw ang habol ng habol. Gamitin mo ang diskarte ng tamang pang-ignore. Minsan, ang hindi pagpaparamdam ay mas malakas kaysa sa kahit anong sweet words. Like, comment, and share kung gusto mo pa ng ganitong klaseng diskarte. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang love tips na swak sa'yo. Tandaan, ikaw ang prize at hindi ka madaling makuha. Hayaan mong siya ang mag-effort dahil worth it ka.